Good morning. Nandito tayo sa Biñan City. Oh, yun, ang dami ng prutas, oh. Namimili tayo. Maggo-grocery tayo. Tuyo, no? Bibili na rin tayo ng Alan. Pasyal-pasyal. Morning, morning. Binebreakin si EF para mas madulas. <laughs> Dito ang tao ay walang tulugan. Ito ang Divisoria ng Laguna. Itong Biñan. Ayan o. Wala po ba camera ko sa tinted? Primera mo lang. Gala, gala. Ganda ng motor. Mangga, oh, 35 lang kalahati. Di 70 kilo. Magkano ba sa inyo, Alan? Ha? Ano na? Ayun, mantika. Bumili ka na isa 1.5. Bumili ka na rin ng baboy. Meron na rin dyan. Oops. Kaya lang, saan ka paparada?
Yan.
Di doon pwede, pwede dyan. Malayo pa tayo. Pwede ka rin mag-Rizal. 24 hours ang grocery dito. Ewan ko lang ngayon. Pinampalengke si EF. Diretso ka, ikot ka doon sa kabila.
Ano yung mga barangay tanod dyan?
Hindi ko alam. Ito mo, hindi na nagpapadaan dito, oh. Puro tao na lang.
Dami ambulansya ng Biñan. Bago lahat, boss, oh. Pamimigay yan. Sa baryo-baryo.
May nakasulat ata Biñan eh, oh. Oo nga, sa barangay ng Biñan. Ayan, dyan, pumarada. Pwede kaya? Baka hindi pwede. <laughs> Baka hindi tayo pwede dito.
Hindi na nakasagabal.
Oh, ito, dito. Dito lang muna tayo kung pwede. Ay, bawal daw. Teka lang.
Mamimili lang ko sana eh.
Bawal po dyan, sir.
Saan ba pwede?
Doon po sa may Mang Inasal, sir.
Ayun, doon.
Nakaano po yan eh, nakaano sa City Hall, gawa rin natin po dyan.
Ay, oh, akala ko namin pwede maluwag ho eh.
Ngayon lang po, gawa ng mga ambulansya. May darating pa po kasi.
Ah.
Doon po sa may Mang Inasal, sir.
Ang daming ambulansyang pamimigay sa barangay. Ilaw. Lumayo tuloy kami. So, ayun. So, ito ang bayan ng Biñan. Palengke. Ano, saan tayo? Wala ba mawawala dyan? Tara, saan muna tayo? Palengke o may goto ata dito? Parang gusto ko goto. So, yan. <laughs> Namalengke. Ayun, alam din naman kung ano yun. Oh, goto nga. Goto ni Tonyo. Mamili muna tayong tuyo bago bumili. Ha? So yun, mamamalengke muna kami. Yo, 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 yo. Good morning. Pogi ni EF, oh, you know. <laughs> Maganda ata pag natin, patinta kaya natin yan. Ito, maganda rin pag nakaitim mo. Pwede rin, ah.
Namamalengke kami sa Divisoria ng Laguna. Ay, puto, oh. Oh. Ang puto, ang puto, ang puto. Tuyo, Alan. Dito sa kaliwa ata yan. Sa banda, ito na ba tayo? O yan, tuyo. Kano kaya kilo? Mantika, bumili ka na rin. Yan, ang tuyo. Ano ba yung binibili? Alam ano ba yung binili ko dati?
Pag 1/4?
Hindi.
Pag isang kilo?
Ano lang? Ito na lang muna, tuyo, tuyo. Alan, bili ka ng tuyo. Ano ba gusto mo? Ito, oh.
Ate, dinis nga.
Ngayon, 1/4.
Talaga 50.
Ano bang tuyo po to? Ano ba gusto mo? Tuyo, tinapa?
Yan, tinapa maliliit.
Mm.
Ayan, tapos sa pusit natin.
Ayan, bumili ka ng tinapa, tsaka tuyo. Lupoy, ano, lupoy ba tawag doon?
Opo. Ang iba lupoy ang tawag. Ang iba sa linyasi.
Ang daming klase ng dilis eh, oh. Yan ang masarap isigang. Tamban. Oh, ang galing, no? 1/4. Alin ang tuyo? Alan? Oh, yan. Yan na lang.
Sa 110, sa 100.
Dini na lang sa 100. Sakto kaya yon? Oh, ang galing nga. <laughs> Madami na ba yan? Oo nga, madami na. Gawin mo ng kalahati ate yung tuyo. So yun, babayad pala tayo. 110 ang 1/4, hindi ang kilo. Mahal na rin talaga tuyo. So yan. Ayan, palayok, oh. Speaking of palayok, oh. Diyan ka magtulingan.
Asin.
Sabi, bili tayo, oh. Diyan, may asin dyan.
Sige, one more time.
Siguro dyan ang asin sa may asukal na yan. May coffee. May taho dyan ito mamaya. Maaga pa ata masyado.
Yun ah, pansit. Pansit.
O yun, diyan ka lang bumili pagbalik. Wala kang bibilhin na gulay-gulay. Talong, ulam bukas. Ayun. So yun, pupunta naman kami ng grocery. So ito yung bahay ng tatay ni Jose Rizal. Makasaysayang mansyon ng mga Alberto. Buhay pa eh, no? Kaya yun.
Dito boys. Ganda ng pinamimigay nila, oh. Travis.
Jollibee doon, Jollibee din dito.
Travis, oh.
So ito, oh, bagong serbisyo publiko. Mula sa Biñan City. Oh, yan oh. Dami. Ilang barangay ba ang mga barangay?
Travis.
San Vicente. Lahat ng barangay ng Biñan may bagong Travis. Oops. Sarado, oh. Sarado pala yung Rizal. Akala ko 24 hours yan. Sarado pala. Patay tayo. Yun tayo. Walang yan. Saba lang ang bibilhin ko dyan. <clears throat> Nagsasara pala yung Rizal, boss?
Alas 4 pa po yan.
Ah, akala ko 24 hours.
Hindi na, dati.
Ah, sige ha, thank you ha. <clears throat> Yun. Uwi na kami. Yung kaya nandun doon, ala, ano kaya yon?
Ayun ah.
Yung pa parang papalengking ganyan, baka mga tinda-tinda. Tingnan na natin. Pilay ako eh. <clears throat>
Travis, oh.
Ito po ang simbahan. Anong oras na ba? 1:30. <laughs> Ah, mga prutas.
Kaya, ala, bili ka na. O, ayun pala, mga talong na. Ayun. So, bili muna tayo mani. Yan, o, biling mani. Bumili na kamatis, Boss Alan. So, ayun, nakapamalengke na kami. Hindi lang napakita yung ano, gawa ng may sound doon kanina. So, ayan si Alan bibili na, atras na. Pauwi na kami. Up! Lan. Yeah. Tara. Let's go. So yun, doon nagwawakas. Nagwawakas ang aming break in, break in. Break in konti. Bye-bye. Po, si Randy Hebron TV. Thank you.